Si Nena ay isang dalaga na kilala sa kanilang barangay sa Pampanga bilang masipag at maalaga sa kanyang lola. Siya ay maputi, makinis, mahaba ang buhok at palaging nakabestida, kaya't hindi maiiwasang mapansin ng mga kalalakihan sa kanilang lugar. Ngunit si Nena ay tahimik, mailap sa usapang pag-ibig hanggang sa dumating si Mang Lito sa kanyang buhay. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Isang hapon, habang nagdidilig siya ng halaman, dumaan si Mang Lito sakay ng kanyang itim na pick-up. Bumaba ito at nilapitan siya. "Magandang hapon, iha, maganda yung mga tanim mo. Sa akin ka ba kumukuha ng binhi?" Ngumiti si Nena. "Opo, Mang Lito, laging maganda po yung mga binhi ninyo." Napansin ni Lito ang manipis na tela ng suot ni Nena, banayad na ipinapakita ang hugis ng kanyang katawan. Hindi niya mapigilang sumulyap. Samantala si Lourdes, ang kanyang asawa, ay matagal nang hindi nagbibigay ng ligaya sa kanya. Ilang taon na silang nagsisikap magkaanak pero wala pa rin. Si Nena ay sa kanyang murang edad at inosenteng itsura ay parang isang tukso sa paningin niya. Lumipas ang mga araw at palaging napapadaan si Lito sa bahay ni Nena. Nagdadala ito ng prutas at itlog, minsan ay cash para sa gamot ng lola ng dalaga. Hindi naman ito tinatanggihan ni Nena bagkus napapansin niyang laging mabango at malinis si Mang Lito na kahit may edad na. May kakaibang karisma, may respeto at hindi basta bastos tulad ng ibang lalaking pumuporma sa kanya. Hanggang isang gabi, habang nagkukwento sila sa labas ng bahay, sa ilalim ng punong mangga, ay nagbago ang ihip ng hangin. "Kung ako may anak, gusto kong tulad mo na mabait, magalang at masipag," ani ni Lito habang pinagmamasdan si Nena. Napatingin si Nena sa kanya, "Eh bakit po kayo walang anak, Mang Lito?" Napabuntong hininga si Lito. "Matagal na naming gustong magkaanak ni Lourdes, pero wala, siguro sadyang hindi para sa amin." Tahimik si Nena, ngunit sa loob niya ay may bumubukal, hindi lang awa, kundi kuryente ng pagnanasa na hindi niya maintindihan. Tila may halina ang matanda, may halimuyak ng karanasang gusto niyang tikman. Tumayo si Lito, "Alis na ako, baka hinahanap na ako ng asawa ko." Ngunit bago siya makalakad palayo, mahina ngunit malinaw ang tinig ni Nena. "Mang Lito, kung magkaanak kayo, dapat sa isang babaeng fertile, di po ba?" Napalingon si Lito, "Anong ibig mong sabihin, Nena?" Lumapit si Nena ng kaunti at sa kauna-unahang pagkakataon, hinawakan niya ang kamay ni Lito ng banayad na may init. "Ako po, fertile ako." Hindi na mapigilan ang namuong tensyon sa pagitan ni Nena at Mang Lito. Matapos ang gabing iyon sa ilalim ng mangga, kinausap siya ni Lito ng masinsinan. Sa loob ng silid ni Lito sa kanyang opisina sa bukid, nag-usap sila. Tahimik ang paligid, tanging malamig na hangin mula sa aircon ang naririnig.
Nena, sigurado ka ba? Alam mo ang ibig sabihin nito. Oo, Mang Lito, tugon ng dalaga. Kung hindi niyo kayang magkaanak kay Ma'am Lourdes, baka ako ang sagot. Hindi ito basta kapalit ng pera, kahit yun ang unang lumabas sa usapan. Ngunit sa puso ni Nena, may mas malalim na dahilan. Mahal na niya si Lito. Hindi lang pisikal na pagnanasa, kundi pagmamahal na unti-unting namuo habang nakikita niya ang kabaitan at lakas ng lalaki. Pero kay Lito malinaw ang motibo. Kung bibigyan mo ako ng anak, Nena, may kapalit yan. Bahay, pera, lahat ng kailangan mo. Pero malinaw dapat, mahal ko si Lourdes, hindi kita papakasalan. Tumango si Nena. Kahit masakit, tinanggap niya ito. Ang mahalaga sa kanya ay ang pagkakataong mapasa kanya si Lito, kahit sa gabi lang, kahit sa lihim lang. At nangyari ang hindi maiiwasan. Sa unang gabi nila sa isang tagong hotel sa kabilang bayan, buong katawan ni Nena ang inalay niya kay Lito. Ibinuka niya ang sarili, walang alinlangang tinanggap ang matanda ang kanyang mga halik, ang bigat ng katawan nito, ang lalim ng bawat pag-ulos. Mang Lito, akin ka lang ngayon kahit ngayong gabi lang. Maraming gabi ang sinundan sa iba't ibang silid, mapa sa kotse or sa kubo sa likod ng bukid. Sa bawat pagkakataon, mas lalo pang nahulog si Nena. Hindi lang katawan kundi puso niya ang ibinibigay. Hanggang isang araw, napansin niyang hindi na siya dinadatnan. Lumipas ang ilang linggo at kinumpirma ng doktor na siya ay buntis. Hindi ito ikinagulat ni Lito. Inasahan niya iyon. Ngunit hindi niya ito ibinunyag kay Lourdes. Imbes kumuha siya ng bahay sa kabilang bayan, isang maliit na apartment sa Tarlac, kung saan e binahay niya si Nena at itinago sa mata ng publiko. Kompleto ang lahat, aircon at mga appliances, allowance buwan-buwan. Ngunit tuwing uuwi si Lito, bitbit nito ang pera, mga pagkain, at panandaliang init ng kanyang katawan. Pagkatapos ay umaalis din siya, umuuwi kay Lourdes, na parang wala lang. Lumipas ang mga buwan, nanganak na si Nena, malusog ang sanggol ni Nena, isang batang lalaki na tila larawang inukit ni Lito. Isang gabi, habang pinapatulog ni Nena ang kanyang sanggol na lalaki, kamukha ni Lito, napatingin siya sa larawan nilang mag-ama. Napaluha siya. Mahal kita, Mang Lito, pero hanggang kailan ako magiging lihim mo? Ngunit hindi sapat kay Nena ang panandaliang pagdalaw ng lalaki. Gabi-gabing nararamdaman niya ang lungkot, ang pagnanasa, at ang selos. Bakit si Lourdes pa rin ang inuuwian? Bakit siya na nagluwal ng bunga ng pagmamahalan nila ay ikinukubli? Hanggang sa dumating ang araw ng kanyang pagtitiis na palitan ng desisyon. Ayoko nang itago ito. Karapatan ng anak ko at karapatan ko rin na makilala ng buong buo. Isang umaga, sa harap mismo ng malaking bahay ni Lito at Lourdes, lumapit si Nena. Bitbit ang anak at ang katotohanan. Kumatok siya, si Lourdes ang nagbukas ng pinto. Payat maputla, ngunit ramdam pa rin ang dignidad.
"Ikaw si Nena, di ba?" Tanong ni Lourdes, nakakunot ang noo. "Opo, ma'am," sagot niya. "Gusto ko lang pong malaman ninyo na may anak po kami ni Mang Lito." Nanlaki ang mata ni Lourdes, napakapit sa dibdib, nabitiwan ang hawak niyang tasa ng tsaa. "Anong sinabi mo?" Inilahad ni Nena ang sanggol. "Ito po anak po ni Lito at anak po namin." Sa isang iglap, bumagsak si Lourdes sa sahig, nanginginig na nanlalambot. May matagal na pala siyang sakit sa puso. Ngunit lingid iyon sa kaalaman ni Nena. Tinakbo siya sa ospital, ngunit huli na ang lahat. At pumanaw si Lourdes. Nang mabalitaan ni Lito ang nangyari, halos mabaliw siya sa galit. Sa ospital, hindi niya makuhang tumingin kay Nena. "Anong karapatan mong gawin yon? Anong klase kang babae?" Sigaw niya. "Hindi ko po sinasadya. Gusto ko lang pong malaman niya ang totoo," iyak ni Nena. "Ang totoo? Ang totoo? Pinatay mo ang asawa ko, Nena?" Hindi na muling bumalik si Lito. Wala na ring perang dumating. Tuluyan siyang nawala sa buhay ni Nena at ng bata. Lumipas ang mga taon. Lumipat si Nena sa baryo ng Santa Lucia, isang simpleng komunidad. Araw-araw ay naglalako siya ng gulay sa palengke, bitbit ang kanyang anak. Hindi naging madali, ngunit bawat tawa ng kanyang anak ay tila gantimpala. Minsan, napapatingin siya sa malayo, iniisip si Lito, iniisip si Lourdes. Nagmahal lang ako, pero may kapalit pala ang lahat. Hindi siya humingi ng kapatawaran sa mundo. Tahimik niyang binuhay ang kanyang anak sa sariling sikap at may matapang na may dangal at buo pa rin ang puso kahit wasak ang nakaraan. Taon na ang lumipas mula nang iwan si Nena ni Lito. Tiniis niya ang bawat araw, hawak ang dignidad at anak na siyang nagsilbing lakas niya sa buhay. Hanggang isang araw, habang naglalako ng gulay sa palengke, may isang itim na SUV ang huminto sa harap ng kanyang barong-barong. Bumaba ang isang matikas na lalaki, naka-Amerikana. "Ikaw po ba si Nena?" "Opo, bakit po?" "Ako po si Attorney Alvarez. May dala po akong legal na dokumento. Galing po ito kay Lito." Napakunot ang noo ni Nena. Hindi niya inakalang maririnig pa ang pangalan ni Lito sa ganoong paraan. Sa mga papeles, nakasaad ang huling habilin ni Lito na lahat ng kanyang ari-arian. Ang malawak na lupain, bahay, mga sasakyan, bank account at negosyo ay ipinapamana niya sa kanyang anak kay Nena. Nakalakip din ang isang sulat na sinabi ni Lito at binasa ni Nena. "Nena, alam kong huli na ang lahat. Ang pagkamatay ni Lourdes ay sugat na dala ko hanggang sa huli. Sa galit ko, tinalikuran ko ang batang bunga ng pagkakamali at pagnanasa. Pero sa huli, siya rin pala ang magiging dahilan ng pag-asa ko. Patawad kung hindi ko na kayang itama ng personal. Sana sa huling paraang alam ko, maipakita kong hindi ko kayo lubos na kinalimutan." Sa tulong ng abogado, lumipat si Nena at ang kanyang anak sa dating mansyon ni Lito. Mula sa barong-barong sa Santa Lucia, Ngayon ay sila na ang may-ari ng pinakamalawak na lupain sa kanilang lalawigan. Habang binabaybay ng sasakyan ang sementadong daan patungo sa mansyon, napatingin si Nena sa kanyang anak na tulog sa kanyang kandungan. "Anak, sa dulo ng lahat, ikaw ang dahilan kung bakit ko kinaya ang lahat." Ngunit hindi rin niya naiwasang maluha nang mabalitaan niya mula sa abogado. Nagpakamatay si Lito. Hindi kinaya ang bigat ng konsensya ang pagkawala ni Lourdes at ang pagtalikod sa sariling anak. Ang pagnanasa ay maaaring magsimula ng apoy masarap, mainit, masidhi, ngunit kapag ito'y hindi binantayan, maaari rin itong tumupok sa buong buhay mo. Ang katotohanan ay hindi dapat ikubli. Ngunit may tamang panahon para ito'y ilantad. At ang pag-ibig, kung may halong kasinungalingan at kasakiman, ay hindi kailanman magiging ganap. Sa dulo ng lahat, ang tunay na lakas ay nasa ina na lumaban para sa kanyang anak kahit walang kasiguruhan sa kinabukasan. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.